Ang gagawin namin na bira-bira. Ayan po. So naglalagay na po siya ng kawil. Panoorin niyo po yung ikot niya. So 1. Yan, sabay ipit doon. Yan. So bago kunin po nylon, yan, ikot, yan. So bago po hihilain. Yan po. So yan po. So yan na po yung finish niya. So siya po ang gumagawa ng bira-bira pag nandoon po ako sa laot. So siya po ang pinapagawa ko. At pag uwi ko po ay gawa na po. So, ayan po. Eh, pakita mo, Mrs., yung kwan, ang paggawa. So nakabuka po yan. Tingnan mo po, eh kwan. O, nakabuka, ilapit mo. Yan. So nakabuka po yung kristalit. Yan.
Yung kita nyo. Okay. Sige, ipakita pa ulit. Gagawa pa siya ulit. Maiksi pa naman. Haba pa. Ayan. Dandahan lang. Mga para mapanood ng ating silent viewers po at ayun gusto matuto. So mga yap, ito po ay pag kung sa laot po kayo at gusto niyo pong maglibang-libang at gusto niyo maghuli ng pangkilaw, at ito po ay ang bira-bira ay effective po sa panghuli ng pangkilaw. So yan po, napakabilis po ni Mrs. magawa. So Mrs., dandahanan mo at para makita po ng ating silent viewers po ang paggawa ng bira-bira. So marami na po kami nagawa na bira-bira at siya lang po ang gumagawa ng bira-bira. So siya po lang nagawa at gawin namin tutorial at ipapakita po. So ito po yung part 3 ng paggawa namin ng bira-bira. O yan po ang ginawa niya. So yan po. So buwang kailangan nakabuka po, kailangan kristalit. So hawakan mo sa may puno para makita nila. Ayan. Oh, nagagalaw-galaw. Ayan, nakabuka po. So, o yung ipakita natin yung ginawa niya marami. Yan po. So yan po. Pakita mo. Ayan. Bitin mo. Ayan. So ganun po kadami yung ginawa niya. Ayan. So gagawa pa ulit para ipakita para matutunan niyo po. At, yan, lagay kawil bago iikot po. Yan. So naka kuan. So dandahan mo lang, misis. Yan. So bali tatlong ikot po, isa, dalawa. O dalawa lang muna bago maglalagay ka po ng kung gusto niyo pong madalian. So yan po ang tinuro ko sa kanya. So bago ka po maglagay ng kristalit dito sa may baba. Yan. Bago ipitin mo po ng kabilang kamay. Yan. So medyo magawa lang talaga ito at mahirap. Pero pag kung ginamit nyo po sa laot ay napaka-effective. O sabay pag nakalagay po ng kristalit ay lalagay na po kayo ng bago nyo po hilain. Yan. Yan. So yan, gawa naman po ulit. So si Mrs. parang hindi nyo gano'ng makuha yung kanya, yung basic. So ako mamaya ang gagawa at ipapakita ko sa inyo mga ya para matutunan nyo talaga yung paggawa ng bira-bira. So ito po yung madali talaga, pang panambaka po or pang kuan. Yan po. Yan.
So bibilang, tingnan niyo po, panoorin niyo po at bibilangin ko po yung ikot ng nylon at yun lang po yung sundan niyo pag kayo ay gumawa. So kailangan po yung baba ay, ang kristalit po ay isa ay mahaba, bago ay ang sa baba ay maiksi po. Yun, kailangan hindi po pantay para pag kinain ng isda ay hindi po siya magbuhol, at kung magbuhol man po ay madaling matanggal. Kung pantay po yung haba ng kristalit ay mabubuhol po. So kung makapanood ko man loads ng tutorial ng asawa ko ay ang ginagamit po na namin na kristalit ay yung pino po. Yan po ang ginagamit namin. So yung malalaki po ay tapo na po at hindi na po yung pwede gamitin. So kailangan yung pino. So yan po. So gagawa pa po yung misis ko. Yan. So maglagay po ng kawil at dandahan mo misis. Yan. Kailangan may pabilog po. Op, muna pakita mo natin pabilog. Yan. Yan oh. So pabilog po. Ayan oh. Yan, bago ikot isa. Dalawa. Oh, so dalawa po. So bago kukuha po ng kristalit. Yan. Bago at ilalagay po sa taas. Yan, bago ipitin. Bago ikot ng isang bisis. Yan, yan, isa. Yan. Bago ilalagay po sa ilalim. At kukunin mo yung nylon kanina, yung inikot ng dalawang bisis. Yun, bago isang bisis lang din inikot. Yan. Yan. Bago hilain po yung kabilang dulo para po ay matalian siya. So yan. Yan po. Oh, so napakagaling ni Mrs. niya magawa ng bira-bira po. Talagang sa tagal pa naman magawa ng bira-bira namin na lagi-lagi na lang kami gumagawa ay na master na talaga yung paggawa. So yan po mga yap. Yan. So pakita mo Mrs. ang nagawa mo. At hinihimay niya. Kailangan talaga po ay napaka-ayusin talaga yung paggawa para ang magkain kasing isda ay kailangan din ay maengganyo. So yan po. Ayan. So pino lang po yung kristal, hindi naman po pag naglagay po kayo ay huwag niyong kapalan masyado. Kung depende po sa hook kung gaano kalaki ay ganoon lang po din kanipis yung nipis lang po yung ilalagay nyo. Kung malaking kawil, ang hook po ay malaki-laki rin po yung kristalit. Kaya depende po. So yan po, nakabuka. Yan po, ito yung last na po na gawa ni Mrs. kasi para sa akin naman ipapakita ko naman po yung move ko na ako talagang gumagawa. So siya, sa tutuusin mga yap ay siya po ang gumagawa. Yan. So isang pakita pa niya at ako naman po ang papakita ng slow mo ko na paggawa. Ayan. So ikot. Yan. Yan. Yan.
Yan. So napakagaling po ni Mrs. So siya lang po gumawa. Bukang buka po. Ganun po talaga yun. Kaya naiingganyo po yung isda. So kailangan po talaga kasi sa amin dito ay minsan mura po yung nahuhuli ng bira-birahin. Kaya medyo nakakatamad din po manghuli ng marami kasi napakamura. Kaya pamain lang po talaga ng tanigi or kuwan po, red grouper, ganyan lang po yung ginagawa namin. So ayan. So ako naman po mga yap ang gagawa ng bira-bira at ipapakita ko rin sa inyo para masaksihan nyo talaga yung paggawa ko. Tingnan nyo mga yap at ako naman ang gagawa. So ito na mga yap at ipapakita ko naman sa inyo. Kaya kanina nakita nyo po sa asawa ko at kung hindi nyo po makuha ay sa akin po ulit at uulitin ko talaga. So ito po, ito, tutukan mo na po yung ginagawa ko. So ganyan mga yap. So hawak ito ganitong dulo, nylon, dulo po ito. So kailangan po natin bilogin, ganyan. So yan, bilog po. So hawakan, pwede po gawin natin apat na ikot or tatlo. So para sa madali po ay gawin po natin ng tatlo lang. 1, 2. Oh, so 2 po, to. Dalawang ikot na po. So kukuha po tayo ng kristalit. Yan po. Kristalit. So ganito po ha. Kukunin niyo po itong dulo bago ilalagay po dito sa pagitan nito. Yan. Yan, bago kukuha, iikot ko po ng isang beses. 1. Yan po. Sabay ilalagay po dito. Yan. Bago iikot po ng isang beses yung kaninang dalawa. Bago hihilain po natin itong dulo. Yan. Yan. Yan mga yap. So sanay makuha nyo po yung pagtuturo ko. Yan. So bago natin hilain. Yan. So nakabuka na po. Ayan po. At napakaganda. Ayan. Bago guntingin po natin yung nylon niya po. At puputulin po natin yung, basahin ko muna po ng tubig. At puputulin natin. Yan. Ayan. Bago dito ang kailangan kabila mga yap ay maiksi. At ito ay mahaba. So ayan po, ipapakita ko po sa inyo. Napakaiksi po ng isa. Ang isa po ay mahaba. So ganun po yung paggawa ng bira-bira. At saka nakabuka po. Ayan. So nakabuka po kailangan. O kahit na anong gawin nyo po yan ay nakabuka na po talaga siya. Kaya pag kung nagagalaw, nagatikop-tikop po ito siya. Gumagalaw din po ng pag ganun-ganon. So yan. So ganyan po yung paggawa ng bira-bira po. So 1. O, so isa pa po para makuha nyo po ay gawa ko pa ako ulit. At marami pa pong gawin. Sige. At para makuha nyo talaga yung basic ng paggawa.
Yan. So, marami na po ang nagawa si Mrs. So, ito ay, so pabilog ulit, ganun mga yap. Bibilogin ko ulit. So, ito yung paglagay ng hook, ganyan po. So, yan, ilalagay ko dito sa daliri ko, iipitin ko po. So, ito nylon muna, ipapakita ko nylon. So, ganyan po. Oh. So, ilalagay, hawakan ko po dito ng kamay ko at iikot ko po. Yan, ganyan. Ganyan po. So, nakabilog na po. At kukuha po ako ng hook. Yan. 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 So, kailangan nandoon na po at nakapantay. Yan na po. At kukunin ko po ito yung nakabilog. So, ito yung dulo, ito yung nakabilog. So, kukuhain ko po at iikot ko. 1, 2. So, 2 na po. So, tama, hanggang doon lang po para tatlong ikot lang po. At kukunin ko na po yung kristalit. At itatali ko po. So, ilalagay ko po dito sa pagitan. Dito. Dito. Yan. Yan. Panoorin nyo mga yap ha. Oh. Kailangan pag nakalagay sa pagitan, kailangan inipit na. Hindi na po niya malaglag. Oh. So, yung nylon na yung kaninang inipit ko po ay ito. Oh. Yan. And dito po yung mag-ipit sa isa. So, itong kristalit po ay dito sa kabila. So, bago ko iikot, ganyan. Isang beses lang po. 1. Yan. Isa lang. Bago yung dalawa po kaninang nylon, ang dalawang beses na ikot ay kukunin nyo po. Kasi dito yung nakahawak, dito nakaipit. So, kukunin nyo po dito. At yan. At iikot nyo ng isang beses lang. Yan. 1. So, bali, 3 na po. Tatlo na pong ikot. Yan po. May Tagalog, may English tayo ah. O, yan. Bago hilain nyo po yung dulo ng kanina, ng nylon. Yan. Saka natin hilain. Yan. Tingnan nyo, panoorin nyo mga yap at bukang buka. O, sabay hilain ko po. Maghigpit po yan. O, so, bukang buka na po. Yan. Bago natin putulin yung nylon na dito sa baba. Kasi dito lang naman yung kailangan natin dito sa dulo. Kasi dito yung nakalagay yung bira-bira. So, ito yung putulin natin. Yan. O, so, kailangan natin ay hindi pantayin. O, so, kailangan pag iganyan yung mga yap para makita nyo ang kabila at mahaba ang kabila at saka hindi. O, yan. So, putulin natin yung kabila. Yan. Yan. So, putol-putol na. Oh, putol-putol na. <laughs> Putol na po. O, yan. So, bukang-buka po. Panoorin nyo. So, yan. Ganyan po yung bira-bira. Yan. So, isa pa po. At para makuha nyo yung basic.
So, yan. Okay, ganun mga yap. Hawak ako ng nylon, ganyan. Ipagsama ko, kailangan para mas mabilis mga yap ay hawak kayo sabay agad. Ganyan, isabay nyo lang sa nylon para mabilis bago hanapin yung dulo nito ng nylon nyo. Bago pag ganyan po ay iikot nyo na po. Yan. Ng pabilog ha, pabilog. Sabay, yan. So, ganyan na po, bilog. So, bago nyo iikot ng ganyan. 1, 2. O, so, 2. Bago po ay iikot po tayo ng isang bisis ng kristalit po. Yan, kristalit. Yan. Yan. Yan o. Tandaan niya po, dandahanin ko po. Yan, 1. So, kanina ang nylon. Ito ay kukunin natin yung pang dalawang ikot ng nylon. At iikot natin sa taas ng kristalit po ng isang bisis. 1. Yan. Bago ibalik natin doon sa hinawakan niya kanina. Yan. Bago hilain po natin itong kabilang dulo. Yung nylon. Yan. Yan. So, yan na po. Napakasimple po gawin. So, napakabilis po ito gawin pag nalaman nyo po. At napakaganda po ito sa laot. Kung mga maglibang-libang po kayo ay napakaganda po. At napakabilis po manghuli ng pangkilaw. Yan po. At effective po talaga ito sa mga panghuli na ng mga isda po. Tulad ng mga tulingan ay paborito po nila ito. So yan po. Yan. So isa pa po. Last. At parang makuha nyo talaga. Last. O, inikot ko po. Yan. Bilog na po. Bago iikot ko po ng dalawang bisis. Yan. Dalawa. So kukunin ko po yung kristal ito po at ilagay ko sa pagitan. Yan. Bago iikot ko po ng isang bisis din. Yan. Yung kaninang nylon ay dalawa. Ito ay, ang pangalawang nylon po inikot ko ay gawin kong, kuhain ko yan bago iikot ko dito sa kristalit para hindi po magbitaw. Yan. Sana makuha niyo na po mga yap. At ito po, yan. Ayan po. So kung gagawa po kayo ng bira-bira pang laot mga yap, ay ang gawin nyo po na bira-bira ay ito ay kailangan po ay pag sa laot po ay 12. 12 po yung pinaka dito po, yung dito po 12 sa, alam mo ito ipakita ko sa inyo. 12 po andito, 12 piece brand. Bago dito po yan ang kristalit, bago 12, bago yung nakakabit po dito sa line niya ay 15. Yan po. So yan, pakita ko sa mga yap. Yan. Yan.
So yan po mga yap ang nagawa ng misis ko, at yan po yung tutorial ko na pangatlong beses ko na po ginawa at talagang inulit-ulit ko po. So ito po yung gawa ni misis yan. So hindi po ako nakagawa na maganda, makagawa si misis na maganda kasi nagmaoy po yung chikiting namin at ginutom na yata kaya hindi po siya nakapokus. So yan lang po mga yap, at yan po si misis ko at ginutom na po yung anak ko. Yan, at magdididi na po <laughs> yan at nagmaoy. So yan po. Yan.
Up! Mayap! Nagdidi na si Ading!
Yan po. So maraming salamat mga yap, at sana ay huwag niyo naman kalimutan po mag-subscribe at i-follow yung aking mga Facebook channel, at i-subscribe niyo naman po ako sa channel Munting Tahanan ko para naman po maabot ko po ang base na hinihingi ni YouTube. So yan po, maraming maraming salamat po sa inyo mga yap sa wala ninyong sawang support at pagtatangkilik ng aking tutorial. Sana po ay naibahagi sa ako sa inyo na kunting kaalaman po about po sa bira-bira na panghuhuli po ng isda. So yo, ingat po kayo lagi mga yap at God bless po. Bye bye.